So, kunin natin yung in-order nating pagkain. <laughs> Ayan. So, gano'n natin. Hi! Sandun si Nick. So, ang plano talaga namin is pupunta sana ng, manonood sana ng Wakanda. Pero, dito na lang. Stay at home na lang. Stay at home na lang. Ayan na si ano, kuya. So, let's go! Thank you, kuya. Tisa! Thank you, kuya. So, may pagkain tayo. Hindi ko alam kung ano to. So, may rice. May in-order si Tisa ng rice. So, first time ata naming mag-food food panda. So, supposed to be pupunta kami ng Robinson pero hindi na lang. Kaya, dito na lang, stay at home. Tapos, um, it's Saturday after three. So, alam na, uh, medyo um, break time sa business. So, ayan. Hindi pa kami nag-lunch. And mag-Netflix na lang. <laughs> So, ayun. Para at least, ganun din naman. Ay, ganun din naman. Hmm, saan kaya? Pwedeng manood. Pwedeng kumain. Hmm, sige dito. Let's see here. It's so hot in here. Ayan. So, medyo magulo ang ating camera. Sorry naman. Whoosh. Tapos, meron pa tayong kaldero. <laughs> Ay, ano kayang binili niya? So, magkakano lahat? Oh my goodness. It's uh, one thousand three hundred fifty-five. Ano ba itong mga to? Tinatanong ko si Nick anong, ano yung mga binili niya. Wow! Parang lechon ah. Parang may inaamoy akong lechon. Ayan. So, tignan nyo yung ano guys. Ayan. Makikita niyan, dun yung Robinson, oh. Makikita ba dito? Ayun, nandun yung Robinson na part. Anyway. What's this? So, ito daw yung bagong, ano, lag, bagong open na restaurant.
Mm. Mm. Grabe, oh. Mahal. Kala ko five hundred pesos lang. Tapos, ayan, meron kaming sariling plantasyon ng Coke. <laughs> So, tingnan natin yung in-order niya. Ayan. Wala, wala akong idea kung anong in-order ni Mick eh. Wow! Wow! Fiesta! Crispy Pata! Ayan. So, i-move na lang natin tong ano. Sarap ah! Wow! Papalibre nga din. So, ano to? Meron kaming hmm, binili niya. Wow! Kare-kare. Sarap. Ben? Nakakagutom. So, kain tayo!